May ninety-nine days na lang para makumpleto ang inyong Christmas shopping list. O sa mga gustong unahan ng Christmas rush, pwede kayong mamili sa Noel Bazaar, kung saan may pre-loved items mula sa ating mga Kapuso stars. Ah, sa darating na Oktubre po yan. At dahil Pasko, pwede nyo ring ibili ng school supplies doon ang mga mahihirap na estudyante na tinutulungan ng Kapuso Foundation. Sa loob ng dalawampu't limang taon, malayo na ang narating ng pagtutulungan ng G M A Kapuso Foundation at Cut Unlimited Incorporated na naghahatid sa atin ng Noel Bazaar taon-taon. Maraming silid-aralan na ang ating naipatayo. Hindi na rin kailangang magtiis ang mga mag-aaral na walang maayos na gamit sa eskwela. At nabigyan ng bagong pag-asa ang mga batang lumalaban sa cancer. Dahil yan sa umaapaw na suporta ng mga kapuso.
Sa mga beneficiaries po ng Kapuso Foundation, kayo po ang aming inspirasyon.
At ngayong twenty twenty-five, ihanda na ang inyong shopping bags dahil muling magbubukas ang Noel Bazaar sa Filinvest Alabang. Simula October seventeen hanggang nineteen kung saan magbebenta ang G M A Kapuso Foundation ng kumpletong gamit pang eskwela na nagkakahalaga ng three hundred fifty pesos. Ang lahat ng school supplies na inyong mabibili ay malaking tulong sa pagtupad ng pangarap ng mga mag-aaral. Pwede nyo na ring i-mine ang pre-loved items ng mga Kapuso personalities sa Celebrity Ukay-Ukay sa Okada, Manila at World Trade Center. Gaya ng mga O O T D ni na Sofia Pablo at Allen Ansay.
Itong jacket na to parang nagamit ko to tatlong beses pa lang sa mga mall shows namin. And talagang madali siyang bagayan.
Yung G M A Kapuso Foundation, ang dami nilang proof talaga na hindi lang napupunta sa wala yung mga nagdo-donate. Talagang nakikita natin kung ano yung nagiging bunga.
Kaya tara na mga kapuso, nakapag-shopping ka na, nakatulong ka pa. Sa mga nais makiisa sa aming mga projects, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.